Maglagay ng balanse sa Pinterest. Kumusta mga kaibigan? Ayos ba? Si Leonardo Paiva ulit may bagong video. Sa video na to, ipapakita ko kung paano maglagay ng pondo para sa iyong mga ad at kampanya sa Pinterest. Gusto mo ba ng ganitong mga video? May iba pang katulad na video dito sa channel. Mag-subscribe at mag-like, lagi akong gumagawa ng video para tumulong sa inyo. Mga kaibigan, ito na ang pangalawang video. Sa unang video, ipinakita ko kung paano gumawa ng ad account sa Pinterest. Kung hindi mo alam, nasa card ang link ng unang video. Ito ang pangalawang video para maglagay ng pondo para sa iyong mga ad at kampanya sa Pinterest. Sige, nakalogin na ako sa Pinterest. I-click mo ang Account Overview. Sa Account Overview may mga options. Punta ka sa Company at hanapin ang Billing. I-click mo ang Billing at i-click natin to para magdagdag ng impormasyon ng kumpanya. Dito mo ilalagay ang iyong datos, pangalan ng kumpanya, telepono, kalye, numero, address, barangay, lungsod, probinsya, zip code, bansa. Ilagay mo rito ang iyong advertising content at komersyal na komunikasyon. Kung ikaw ay isang ahensya, pumili ka ng isa sa mga opsyong ito. Ilagay mo ang iyong tax info, C N P J or T I N, petsa ng kapanganakan, tapos i-click sa baba para i-save. Pagkatapos, i-click mo rito para piliin ang address na iyong inirehistro. I-click sa ibaba para i-save. At naidagdag mo na ang impormasyon ng kumpanya dito. Ngayon, idadagdag mo naman ang iyong billing information. I-click mo at pumili ng paraan ng pagbabayad para sa iyong mga ad. Dito mo ilalagay ang billing address mo. Pwede mong i-click ito para kopyahin ang info ng kumpanyang kaka-register mo lang. Ilagay ang credit card info mo, card number, expiry date, at C V C o C V V code. Tapos i-click lang sa ibaba para i-save. Nakuha mo? Ilagay mo sa comments sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial videos. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap. Ingat ka. Salamat guys.